Tay, saan natin kinuha yung usa?
Yun. Yun.
Yung malaking bundok?
Yun, malaking bundok ang pangako.
Malapit lang pala, no? Malapit lang.
Sa tanaw mo lang malapit, pero palakari mo yan.
Ha?
Tanaw mo malayo. Ah, malapit.
<laughs> Malapit sa tanaw.
Oh.
Ayun po yung bundok na pinagkunan ng usa. Tay, saan pa maraming usa rito?
Yun ang kabilang itong malilim na kahoy.
Ah, may usa.
Nandun ang biyanan ko eh.
Tay, totoo ba yung sabi-sabi na merong katutubo na kumakain ng kapwa natin?
Meron dyan.
Saan?
Yun.
Alin dyan? Yung masukal na yon?
Yung malilim na,
Yung makapal na mga puno.
oh, makapal. Oo.
Diyan nakatira.
Di na.
Hindi sila bumababa sa kabayanan. Ah, doon lang sila. Ano pangalan ng sitio nila, tay?
Yung abo. Abo.
Sitio Abo.
Sitio abo.
Ano yun? Meron silang shifting din doon?
Meron ata. Meron.
O di nakakababa sila sa bayan pag may shifting?
Pero, minsan mailap sila. Minsan, madalang lang.
Ah, hindi sila nakikita ng kapwa nyo.
Minsan,
Kapwa katutubo. Puntahan natin.
ay, mamatay tayo doon.
Bakit?
Ihaw.
Ha?
Maiyaw.
Ano gagawin sa atin? Ano gagawin sa atin?
Mamatay tayo sa pagod.
Ah, malayo?
Malayo.
Hindi, ano ba gagawin sa atin kung sakali makita nila tayo?
Hindi naman mabait naman.
Hindi naman.
Kaya lang pag yung kursinata.
Kursinada.
Ah, pagkursunada. Ah, pagkursunada daw po kakainin.
Yan po sa Dirita, meron din ng blanco pero hindi na.
Ah, ikaw Pat, gusto mong pumunta ron?
Normal.
Oo.
Baka makain ka dun.
Okay lang po, marami naman po sa mga kain.
Ako gusto ko nga kainin ako eh.
Gusto-gusto nila mataba.
<laughs> Pangarap ko yun eh. Hanggang ngayon wala pa kumakain.
Ayun po, baka yun yung
<laughs> Punta tayo doon, tay. Grabe nakita namin kataas oh. Yan na, huwag masyadong ano ha. Tayo ay nagbibiro lang. Ganyan po kataas yung lugar na ating pinuntahan. At ngayon ang kasama lang natin si Patrick, si Tatay, si Michael, saka si Utol Pakdo. Dahil si Bernard ay nauna na. Ngayong araw po kasi mag-harvest kami ng luya ni Tatay. Si Tatay po kasi ay may tanim na luya at sa kabundukan nyo pa matatagpuan. Isipin nyo ngayon, naglalakad na kami ng halos 40 minutes pa lang naman. Ganun lang. Pero nakakapagod na rin dahil paahon.
May ilog po doon, no?
Kaya nakakapagod. Ayan.
Ito, may ilog po doon, ang ganda, oh.
Ay tayo, anong ilog yon?
Yung sapungan.
Ha?
Kaya pa.
Payapa?
Maraming pangalan yan.
Ang ganda oh.
Ang ganda nga po.
Maraming isda dyan.
Saan ang daan yan?
Kung gusto mo, ito, doon tayo natutulog.
Ang daan, yung dinaanan natin dyan, pababa.
Ayan, daanan, daan. Pababa ka na doon.
May mga bahay din doon?
Meron
Ayun po, meron po. Meron dyan eh.
Ah, may sityo?
Sitio Pantol.
Sityo Pantol.
Sitio Pantol.
May kaibigan kami dyan.
Napakarami palang sityo ang kabundukan.
Diyan sa dirita, pamangkin yung kapitan.
Ah, ang pinaka nakakatakot lang yung pamilya Blanco ba?
Hindi Blanco yan.
Ano?
Hindi. Yung kapitan dyan.
Hindi, anong pamilya yung kumakain? Ah, oo nga. Eh, yun nga nakakatakot. Kumakain eh. Pero marami kong kilala sa Kapatagan. Hindi takot makain eh. <laughs> Hinahanap talaga nila kakain. Ay, nako. Sotto!